Nagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan. Inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 105.1 Brigada News FM. News FM. Manila. Manila. The Music and News Authority.
Mga kabrigada nating one time, the New Filipino Time, alas 4 ng hapon.
That time check was brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa hapon. Mula sa Brigada National Headquarters. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa hapon.
Sa ulo ng mga balita sa Brigada Balita Nationwide sa hapon.
Headlines.
Claim ng China na may partisipasyon ang US sa Rotation and Resupply Mission ng Pilipinas, itinanggi ng National Security Council.
Ang ambasador naman ng China ipatatawag ng Department of Foreign Affairs ngayong hapon.
Headlines. Headlines.
Pastor Apollo Quiboloy muling iimbitahan sa Kamara dahil sa conflicting documents hinggil sa pagiging ultimate beneficiary owner niya ng Swara Sug Media Corporation.
Headlines.
Final version ng 2024 General Appropriations Bill susuporta sa konstruksyon ng pasilidad sa Lawak Island.
Headlines.
PHIVOLCS, wala pang nakikitang dahilan para ibaba sa Alert Level 1 ang status ng Bulkang Mayon.
Headlines.
Umano'y large-scale human trafficking, rape, sexual abuse at child abuse sa Kingdom of Jesus Christ maiimbestigahan na sa Senado.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa hapon.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa hapon.
Magandang hapon, Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa hapon. Araw po ngayon ng Lunes, December 11, 2023. Kami inyong magiging tagapagbalita. Ako si Brigada Abner Francisco.
At Brigada Cath Austria.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa hapon.
At sa detalye nating mga balita, mariing itinanggi ng National Security Council na may partisipasyon ng US sa naging resupply mission ng Pilipinas sa tropa ng pamahalaan na nasa BRP Sierra Madre. Sinabi ni NSC Assistant Director General Jonathan Malaya sa press briefing sa Malacanang kanina na walang basihan ang claim ng China na ginagatungan daw ng US ang provokasyon ng Pilipinas. Ani Malaya, ang misyon sa Bajo de Masinloc at Ayungin Shoal ay sulong lakad ng Pilipinas gamit ang Philippine Vessel at Philippine troops. Hinimok rin ng opisyal ang China na maging maingat sa paglabas ng mga statement na walang basihan o ebidensya.
Umahata. Brigada Balita Nationwide.
Ang ambasador ho ng China ipatatawag ng Department of Foreign Affairs ngayong hapon. Detalye ng balita, Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ipatatawag ng Department of Foreign Affairs o DFA ang ambasador ng China na si Huang Xilian. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni DFA Assistant Secretary Teresita Daza, pakay ng pagpapatawag ay para pagpaliwanagin ng ambasador hinggil sa panibagong agresyon ng China Coast Guard sa West Philippine Sea. Maliban naman sa pagsumon kay Xilian, ipinabatid ni Daza na nakapaghain na sila ng diplomatic protest sa pamamagitan ng pagtawag sa telepono sa Chinese Minister of Foreign Affairs sa China. Nagsagawa na rin ng demarche ang ambasador ng Pilipinas sa China. Ang demarche ay formal diplomatic representation ng official position upang ipahayag ang kanilang posisyon o kahilingan sa isang partikular na issue. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Nanindigan si Maritime Law Expert Attorney Jay Batongbacal na dapat maging matibay ang Pilipinas pagdating sa posisyon nito sa West Philippine Sea. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay Batongbacal, sinabi niyang tila hino hostage na ang mga Philippine vessels kasunod ng panibagong paghaharang ng China Coast Guard sa resupply mission ng Philippine Coast Guard nitong weekend. Giit pa niya, kailangang panindigan ng bansa ang karapatan nito sa mga isla sa WPS. Sinabi rin niya na hindi dapat magpadala sa anumang dahas at banta ang pamahalaan dahil sa sandaling maging apektado na ito sa mga ginagawa ng China, tila wala na rin itong soberenya.
Kasi kung ganyan, kung magpapadala tayo sa ganyan, eh, ibig sabihin wala talaga tayong tunay na soberenya. No? Yan po ang katunayan, magiging katunayan na turan lang tayo ng mga ibang mga puwersa. No?
Aha.
Bahagi ng panayam kay Maritime Law Expert Attorney Jay Batongbacal.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pa mga balita mga kabrigada, ito namang final version ng 2024 General Appropriations Bill. Susuporta sa konstruksyon ng pasilidad sa Lawak Island. Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kinumpirma ni House Appropriations Committee Chairman Elizaldy Co na susuportahan ng pinal na bersyon ng 2024 General Appropriations Bill ang pagtatayo ng pasilidad sa West Philippine Sea upang palakasin ang presensya ng bansa. Sa panayam kay Co matapos ang Bicameral Conference Committee, sinabi nitong napanatili ang pondong inilaan para sa Philippine Coast Guard at Philippine Navy at nadagdagan pa para sa konstruksyon ng mga struktura. Madadagdagan anya ang budget ng Department of Transportation para sa pagtatayo ng runway at shelter sa Lawak Island na siyang pinakamalapit sa Ayungin Shoal. Iginiit ni Co na layo ng shelter port at runway na maprotektahan ang mga naghahatid ng supply sakaling tumama ang bagyo. Bahagi ito ng long-term solution na nagkakahalaga ng halos 800 milyong piso. Nagsisilbi rin umanong banta sa kaligtasan ng puwersa ng Pilipinas ang ginagawang harassment ng China, partikular sa mga ikinakasang resupply mission sa Ayungin Shoal para sa mga sundalong nakatalaga sa BRP Sierra Madre. Ipinunto pa ng kongresista na sa pamamagitan ng mga pasilidad ay hindi na maaaring mangharang ang China maliban na lamang kung gagamit sila ng bomba. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaaminyo ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Samantala, muling imbitahan ng House Committee on Legislative Franchises si Pastor Apollo C. Quiboloy sa susunod na pagdinig kaugnay sa isyu ng umano'y paglabag ng Sonshine Media Network International o SMNI sa prangkisa nito. Sa kabila ito na ipinadalang liham ni Quiboloy na nagsasabing hindi siya makakadalo sa pagdinig dahil hindi na siya ang Ultimate Beneficiary Owner o UBO ng Swara Sug Media Corporation simula pa noong 2019. Pero sinabi ni Marikina City Representative Stella Quimbo na base sa nakuha niyang dokumento na isinumite ng SMNI sa Securities and Exchange Commission ay nagsilbing UBO si Quiboloy hanggang 2020. Lampas na ito mula sa pag-renew ng prangkisa ng network. Ipaniliwanag ng legal counsel ng SMNI na si Atty. Mark Tolentino na 1.5% lamang ng shares ang kay Quiboloy at sa pagitan ng taong 2021 na 2022 ay naidonate na umano ito sa kooperatiba. Kinuwestiyon din ni Quimbo kung bakit magkaiba ang isinumiting General Information Sheet ng SEC at sa House Panel, partikular sa detalye ng pagiging UBO ni Quiboloy, pero nilinaw ni Tolentino na posibleng nagkamali lamang ang naghain.
Brigada Balita Nationwide sa hapon.
Umano'y large-scale human trafficking, rape, sexual abuse at child abuse sa Kingdom of Jesus Christ paiimbestigahan na sa Senado. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inihain na ngayong araw ni Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality Chairperson Senadora Risa Hontiveros sa Senado ang Senate Resolution No. 884 na naglalayong imbestigahan ang Kingdom of Jesus Christ na pinamumunuan ni Pastor Apollo Quiboloy. Ito ay matapos ang ilang ulat na mayroong kaso ng large-scale human trafficking, rape, sexual abuse and violence at child abuse na nangyayari sa loob nito. Ayon sa resolusyon, mayroong umanong mga babae kung tawagin na pastoral si Quiboloy na siyang kasakasama niya para sa pagsasagawa ng kanyang mga personal na gawain. Maliban pa ron, meron din naman na siyang mga tinatawag na inner circle at inner of the innermost circle kung saan layunin ng mga ito na linisin ang damit niya, paliguan siya, ayusin ang kanyang higaan at maging masahihin siya. Samantala, may ilan naman sa mga recruit dito ang menor de edad pa, ngunit ipinapasok na sa pagsasagawa ng mga sexual services. Kaugnay nito, ayon kay Hontiveros, marapat lang na maimbestigahan ng Senado ang mga nasabing kaso lalo na't sa loob ng teritoryo o jurisdiksyon ng bansa ito nangyari. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Umahataw Brigada Balita Nationwide.
Inihain ngayong hapon ni dating Malacanang spokesperson Attorney Harry Roque kasamang may bahay ni Sonshine Media Network International host Jeffrey K. Eric Celis at asawa ni dating National Task Force to End Local Communist Armed Conflict spokesperson Lorraine Badoy ang petition for a writ of habeas corpus sa Korte Suprema. Ayon kay Roque, maituturing na democracy at work ang kanilang ginawang paghahain habang nagkakaroon ng pagdinig sa Kamara. Dagdag pa niya, ang laban na ito hindi lang para kay Badoy o kay Celis dahil laban din ito para sa demokrasya at malayang pamamahayag sa bansa.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Ito namang PHIVOLCS, wala pang nakikitang dahilan para ibaba sa Alert Level 1 ang status ng Bulkang Mayon. Brigada Alyssa Balyon, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Wala pang nakikitang dahilan o anumang indikasyon ang PHIVOLCS upang tuluyan na ring ibaba sa Alert Level 1 ang status ng Bulkang Mayon. Kasunod ito ng pagbaba ng PHIVOLCS sa Alert Level 2 ng bulkan mula sa Alert Level 3 makaraan na makitaan ang pagbaba sa mga parametro nito sa loob ng halos 2 linggo mula noong magtapos ang buwan ng Nobyembre. Ito ang inihayag ni Resident Volcanologist Dr. Paul Alanis sa Brigada News FM Legazpi. Aniya, kahit pa kasi ibinaba na ang alert level status, posible pa rin ang pagkakaroon ng maliit na pagsabog ng bulkan at patuloy pa rin itong nagkakaroon ng abnormalidad. Ito rin umano ang dahilan kung bakit patuloy nilang inirerekomenda ang pagdistansya sa 6 kilometers permanent danger zone. Kahit pa kasi nasa alert level 0 ang isang bulkan, meron pa rin itong posibilidad ng phreatic eruption kaya't hindi pa rin nakakasigurong ligtas sa mga lugar na malapit dito. Matatandaan noong Disyembre 8, ibinaba ng PHIVOLCS sa alert level 2 ang bulkan dahil sa naobserbahang pagbaba ng mga parametro katulad ng pagbaba ng seismicity o bilang ng mga lindol na nagmumula rito, pagkonti ng mga lava na lumalabas mula sa crater, bahagyang paghina ng pamamaga ng bulkan at paghina o pagbawas ng sulfur dioxide na inilalabas nito. In the heart of changing lives, ito si Brigada Alisa Balion ng 91.5 Brigada News FM Legazpi, The Music and News Authority.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Ang DTI hinamon naman ang publiko na maging malikhain sa pagbili ng Noche Buena items sa harap ho ng mataas na presyo nito. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nanawagan ang Department of Trade and Industry o DTI sa publiko na maging creative at mag-mix and match ng mga food items ngayong Kapaskuhan sa harap ng sumisirit na presyo ng mga bilihin. Ayon kay Trade Assistant Secretary Amanda Nograles, challenge nila ngayong taon sa mga mamimili na maging malikhain. Giit pa nito, hindi naman kailangan na palaging may hamon at spaghetti tuwing Noche Buena at maaaring obserbahan ng mga tao ang price guide upang makapag-mix and match at makita kung ano ang abot kayang bilhin. Samantala, sinabi rin ni Nograles na agad na i-report sa kanila kung ang mga shelf prices ay mas mataas kaysa sa ibinigay na presyo ng DTI. Kakausapin umano ng ahensya ang mga manufacturer para maalerto ang mga nagbebenta ng kanilang produkto na hindi sumusunod sa price guide. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Samantala, mga biktima ng bus tragedy sa Hamtic Antique nakatanggap ng tulong mula kay Senador Go. Brigada Edwin Galido, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagpaabot ng agarang tulong si Senator Bong Go sa 28 biktima ng aksidente sa lalawigan ng Antique noong Sabado, Disyembre 9. Personal na nagtungo ang outreach team ni Senator Bong Go sa Angel Salazar Memorial General Hospital sa bayan ng San Jose de Buenavista para magpaabot ng tulong sa mga biktima. Naging katuwang din ang opisina ni Antique Vice Governor Edgar Denosta sa pamamahagi ng nasabing tulong. Nakatanggap ng 2,000 piso na tulong pinansyal, grocery packs, damit, bola ng basketball at volleyball, kalendaryo at ang mga biktima ng Ceres bus tragedy. In the heart of changing lives, ito si Brigada Edwin Lanayo Galido ng 104.5 Brigada News FM San Jose, Antique. The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa hapon.
Halos 600 mga barangay health workers sa Cebu natanggal sa trabaho matapos ang BSKE. Brigada Iris at Well Depositario, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mula sa initial na 80 mga barangay health workers na nawala ng trabaho matapos ang barangay at sangguniang kabataan eleksyon noong October 30 nitong taon, ang bilang ng mga natanggal sa trabaho ay umabot na ngayon sa 600 matapos daan-daang mga BHW mula sa iba't ibang lugar sa Cebu Province ang nag-report sa nangyari sa kanila. Inihayag ni Lenny Bagol, ang Cebu Provincial Government Consultant on BHWs, na base sa mga reports na kanilang natanggap, mayroon ng halos na 600 na mga BHWs ang tinanggal sa trabaho matapos ang halalan. Sinasabing nasa 75 mga BHW sa unang district ng Cebu ang na-terminate, 28 naman mula sa 2nd District, 71 sa 3rd District, 84 sa 4th District, 113 naman mula sa 5th District, 91 naman mula sa 6th District, at 77 ang mula sa 7th District. Paliwanag ni Bagol ng Kapitolyo sa pamamagitan ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia ay mayroong Memorandum of Agreement sa mga barangay captains ukol sa termination ng mga BHWs. Ngunit parang isinintabi ito ng mga bagong opisyal ng barangay. Dahil dito, nakatakdang dumalo sa Senate hearing bukas sina Bagol at Minda Ubay, ang presidente ng Association of BHW sa Cebu Province, sa Magna Carta for BHWs. Una na ring sinabi ni Regional Barangay Health Workers Federation of Region 7 Incorporated President Hermelinda Ibanez ng isyu ng termination sa mga BHWs ay paulit-ulit na problema sa bawat pagtapos ng barangay o local elections, lalong-lalo na kung mayroong change of leadership. In the heart of changing lives, ito si Brigada Iris Atuel Depositario ng 90.7 Brigada News FM Cebu, The Music and News Authority.
Umahataw Brigada Balita Nationwide.
Mahigit 80 pamilya naman apektado ng buhawi sa Kabacan, Cotabato. Brigada Jameson Mercado, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sa unang pagkakataon, naranasan sa bayan ng Kabacan, North Cotabato ang pananalasa ng buhawi noong Sabado ng hapon, Disyembre 9. Sa panayam ng Brigada News FM Kidapawan kay Cotabato PDRRM Officer Arnolfo Villaros, ang mga barangay Katidtuan, Osias, Lower Paatan at Malamuti ng naturang bayan ang apektado ng buhawi na kung saan ay umabot sa 81 pamilya ang higit na naapektuhan na dinala naman sa iba't ibang evacuation centers. Una pa rito ay nakaranas ng malakas na hangin at pag-ulan ang bayan bunsod ng easterlies at localized thunderstorms. Batay sa pinakahuling talaan ng Cotabato PDRRM, 76 na kabahayan ang partially damaged habang 7 naman ang totally damaged. Dagdag pa ni Villaros, maswerteng walang namatay at nasugatan sa naturang insidente. Nagpaabot na ng unang tulong ang lokal na pamahalaan ng Kabacan sa mga apektadong pamilya gaya ng pagkain at tubig, habang maghahatid rin ng tulong si Cotabato Governor Emmylou Lala Taliño Mendoza na inaasahang darating ngayong araw ng Lunes. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jameson Mercado ng 97.5 Brigada News FM Kidapawan, The Music and News Authority.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, taon-taon na lang ay pataas ng pataas ang bilang ng mga Pilipinong labis ang timbang o iyong obese. Sa huling datos ng World Health Organization, sumipa pa sa 27 milyon ng mga Pilipino ang overweight. Isa lang ang ibig sabihin nito, 27 milyon din na mga individual ang nahaharap sa patong-patong na mga health risks kapag di pa nila pinangalagaan ang kani-kanilang mga kalusugan. Halos 4 sa bawat 10 adults ang obese na posibleng magkaroon ng type 2 diabetes, sakit sa puso at iba pa. Kaya naman mga kabrigada, ngayong holiday season, magbawas-bawas na ng ating mga kinakain o kakainin. Paminsan-minsan, masarap namang talagang i-enjoy ang mga handaan pero palaging tatandaan ang kasabihang in moderation dapat at hindi moderetso. Isa yang paalala mula sa Power Cells Herbal Capsule na magpapalakas ang ating katawan para mailayo tayo sa pagkaratay sa banig ng karamdaman. Mag Power Cells Herbal Capsule na, lalo na kung ikaw ang sinasandalan at inaasahan ng mga mahal mo sa buhay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update.
Mga kabrigada, posible pa rin makararanas sa mga pag-ulan ng ilang bahagi ng bansa. Ayon sa PAGASA, bagamat magandang panahon ang inaasahan, naririyan pa rin ang epekto ng easterlies at localized thunderstorms na siya magdadala ng katamtaman hanggang sa maulap na kalangitan na may kasama mga pag-ulan sa nalalabing bahagi ng bansa. Sa pagtataya ng Weather Bureau, sama ng panahon o walang sama ng panahon na papasok sa Philippine Area of Responsibility sa mga susunod na araw.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Rush Hour man. Rush Hour man. Walang tigil kang paglilingkuran. Brigada Balita Nationwide sa hapon. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa hapon.
Mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa hapon.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Power Cells Herbal Capsule at ng Stand Out ES4 Multivitamin Capsule.
Buong puso kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po inyong mga lingkod. Ako si Brigada Abner Francisco.
At Brigada Cath Austria.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa hapon. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa hapon. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the